Magandang umaga mga idol. Welcome to my channel. Nga pala, may flex lang pala ako sa inyo dito sa e-trikes ko. Sa e-trike ko mga idol. Ito nga pala, nilagyan ko yung bubong ng panglaban sa init dahil mainit ngayon, di ba? Para hindi naman mainitan yung pasahero ko tsaka ako na rin mga idol. Kasi alam mo na, high blood tayo. Kailangan natin mag-ingat. Tsaka may kakabit din tayo dito mga idol na nabili ko rin sa online. Para pag nagbibiyahe tayo, meron tayong liwanag. Ito nga pala mga idol yung ilaw na sinasabi ko sa inyo. Ay kakabit ko rin. Bili ko lang sa online to. Tsaka decharge lang to mga idol. Cha-charge nyo lang tapos mga siguro mga five hours ang charging nito mga idol. Tapos pwede nyo nang gamitin. Eh, nakabit ko na mga idol. Pindutin natin dito para umilaw. Ayan mga idol, umilaw na. Sana po may natutunan kayo.